Yes, hello mga paps. Gumawa nga pala kami ng DIY alkansya. Wow! Simple lang siya pero sana mapuno natin. Lalagyan din lang ang mga coins lang din naman ang ilalagay natin para kahit malayo pa yung Pasko, eh malay mo, mapuno natin at panggip natin sa mga bata.
Yes!
Pagdating ng Pasko, kaya ka nga eh, give love on Christmas Day, di ba? Pero kahit di naman Pasko, syempre, kailangan magbigay pa rin tayo sa mga taong nangangailangan. Ayan, mga paps. Lalagay natin mga paps. Ito pala ang coins namin. <laughs> Siyempre, sana mapuno natin. At syempre mga paps, sa mga top fan natin na may badge na, malay mo,
Yes! Kasama sila sa
masama sila sa mabibigyan. Ika nga nakalagay rito eh. Give love on Christmas Day. Sana mapuno natin. Ayan lang mga paps. Lalagay lang muna namin dito at sana mapuno. It's time to time lapse. Ayan mga paps, natapos din kami. Ulitin ko, sana mapuno namin to para sa Pasko at maigit namin sa mga bata, ganun din sa mga top fan natin na may mga badge. Yun lang mga paps, salamat sa panonood nyo. Peace out.